Ayan, okay mga kainfanta, welcome back to my YouTube channel. It's me, Infanta P H Vlog. Yan, okay mga kainfanta, welcome back. At meron lang tayong i-unbox. Saglit lang to mga kainfanta. Excited lang ako dahil uh, dumating na yung ating ano, uh, dumating na yung expandable, expandable first time. At ito ay ating uh, testing sa mga susunod na araw. Hindi ko pa nakikita ito. Okay, huwag natin patagalin pa. Tetestingin natin to. Bukas gagawa natin bukas ng mga ano, ng uh, pag uh, accuracy. I-compare natin doon sa Astro eighteen. Okay, Astro eighteen versus expandable. Alright. Gusto ko matry, matry ito eh. Hindi pa ako nakakita ng ganito. Sinasabi nila expandable. Gusto ko matry kung talagang legit nga ba. Hmm, okay. Siya. Isa pa. Ano itsura ng isa? Okay, dito ka muna. Kuha tayo ng isang piraso. Okay, kuha rin tayo ng isang piraso dito. Hmm, okay. Yan. Okay naman siya. Maganda siya. Pero dalawang ano siya eh. Yan, pakita ko sa inyo. Okay. Ito yung sinasabi nilang expandable pellet. Yan, okay. nineteen grain. Yan, okay. Pero mukhang maganda nga siya. Pag tumama talaga ito, maganda-ganda ang impact. Okay. Maraming salamat sa seller. Alright. Meron siyang uh, kuha sa dulo nga pala, no? Ang tawag dun, yung parang uh, butas na parang pa ng screw. Tapos, kukuha tayo sampung piraso nito. Tapos, sampung pirasong Astro eighteen.
Yan, okay mga kainfanta. Uh, sa mga susunod na araw ay gagawa natin ng ano ito, ng uh, accuracy. Okay, expandable pellet versus Astro eighteen. Alright. Tig sampung piraso. Okay, gagawa tayo ng ano, accuracy nitong dalawa. Dahil ang uh, Astro eighteen ay subok ko na. Ito ay first time na nagagamit ng aking uh, laruan di hangin. First time nagagamit si paring Escopeta. Alright. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan kay Infanta, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell. Alright. Happy hunting sa atin mga kainfanta. At yung ating uh, hunting adventure, tayo ay nakakuha ng isa. Okay, idugtong ko na lang sa video ito. At ito ay hindi pa natin nagagamit ano, dahil uh, kararating lang kanina. Okay. Tara, upload ko muna ito at idugtong na lang natin yung isang uh, hunting adventure namin kanina. Alright.
Okay. Huli.
Huli. Tama. Yan, okay mga kainfanta. Ah, pauwi na kami. Bali nakaisa lang kami na huli. Sampapan. Ngayon, kukunin na natin yung ating mga pamain. Okay, tara. Ngayon, meron kami lagayan. Lagayan ng mga buhay na pamain. Hindi yan. Isa yan.
Dalawang alaga ko na ito eh. Kala ko may papa.